Share ko lang sa inyo guys kung paano tayo kumuha ng ampere na gamit ang ating clamp meter. Ito yung clamp meter natin guys. Kung paano natin kunan ng ampere ang ating 3-phase motor. Ito kasi ay request ng mga baguhan. I-on muna natin itong power supply sa 3-phase natin. Ayan, naka-on na siya guys. Tapos ito naman yung sa control natin, no? I-try natin ngayon na ating kunan. Kunan ng ampere. At least makita din ng mga baguhan. I-on muna natin itong motor. I-on natin. Ayan, gumana yung motor natin. Katulad dito, kung kukuha ka dito, sa isang wire, isa lang. Isa lang. Tapos tingnan mo, sa 01.46, dito naman sa isa. Ganun pag kumuha guys, pa isa-isa lang. 01.41. Tapos dito naman, 01.35. Ito guys ay tips ko sa mga baguhan kasi marami kasi nagtanong kung paano daw kumuha ng ampere gamit ang ating clamp meter. Ganun ang proper guys, pagkuha ng ampere sa ating 3-phase motor. Dapat nakasetting sa ampere ang ating clamp meter. Ganun lang guys. Ito guys, konting kaalaman lang para sa mga baguhan. Maraming salamat sa inyo.